At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Hi, good morning po and welcome po sa ating araw-araw na pagpapala sa ating Panginoon. Mananalangin po tayong umagang ito dahil alam natin na ang Panginoon tapat po sa ating lahat. So, join me in this prayer. Let's pray together. Father, in the name of Jesus, maraming salamat po sa napakagandang pagbubukas ng umagang ito. Anumang araw, anumang oras namin matunghayan tong episode na ito, Lord, we thank you for your grace. We thank you, God, Lord, for surrounding us with your favor, O God. And Lord, for the fresh manna. Salamat po, Panginoon, Lord, sa napakasariwang mga pagpapalang inilaan mo sa aming lahat. Lord, we thank you, we bless you. In the name of Jesus, we pray. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. So ngayong umagang ito, at anumang oras nga po, naku, I pray na tayo po ay lumabas sa ating mga tahanan, na puspos tayo ng kagalakan ng ating Panginoon. Alam nyo, sa mga panahon na ito, napaka malaking bagay. Alam nyo that we maintain our joy. Tama po ba? Yung bang at the beginning of the day, pag lumalabas po tayo ng ating mga tahanan, kumbaga mataas na yung level ng ating galak. Kasi sa totoo lang po, if we look at yung mga surroundings natin, marami po talagang malakas magpababa <laughs> o maghatak ng ating kagalakan, no? So, hindi na po natin yan papayagan to affect us. Kasi kaya nga po tayo nagde-devotional, no, ay para nakafocus na po tayo sa ating Panginoon. At napakaganda po ng episode natin ngayong umaga. This is about our leap of faith. Ibig sabihin yung lundag ng ating pananampalataya sa Panginoon. At kaya naman tayo makakalundag, syempre lumulundag ang ating mga puso sa galak, sa katapatan po ng ating Panginoon. Amen. So I am praying na pagbukas po ninyo ng AANP natin ngayon o pakinig ninyo sa episode na ito, let the joy of the Lord be your strength. So we'll be talking about our leap of faith. Sabi po sa Luke chapter 17 verse 6 in the New King James Version, the Lord said, ang Panginoon po ang nagsasabi nito sa atin. No? So i-convince po natin yung ating mga sarili, this is God's word for us today. The Lord said, if you have faith as a mustard seed, you can say to this mulberry tree, be pulled out by the roots and be planted in the sea, and it would obey you. Kung titingnan po natin, napakasimple po ng description ng salita ng Diyos sa atin.
Sabi po ng Panginoon, kung meron ka na pananampalataya, kahit kasing liit lang ng buto ng mustasa, you can say to this mulberry tree, or sa ibang translation, you can say to this mountain, okay, na ito'y mapalipat kung saan. And it will be uprooted and be planted elsewhere. Kumbaga, magmo-move daw ang bundok na ito, kung ano man bundok ang sinasabi, be it, physically or figuratively, this faith, as small as a mustard seed, can accomplish things for us. So how possible is that? Alam niyo, pag binabasa natin to, pag binasa natin, and if we rationalize things, pag iisip-isipan natin, pagbubulay-bulayan natin, paano naman mabubunot ang isang puno o kahit na nga simpleng halaman na lang yung bubunutin mo, di ba? How can it be? No, tapos ang i-apply mo, maliit lang na faith. Di ba, Pastora Weng, pag magbubunot ka, kahit nga damo yung ipupull out mo, di ba? It would take so much strength on our part. Effort pa rin. Kasi kailangan mo pa rin ng lakas, kailangan mo pa rin ng physical na aksyon para bunutin kung ano man yung bubunutin mo, hindi po ba? Eh, ba't ito sinasabi sa Word of God? May pananampalataya kang kahit kasinliit ng mustasa, eh pwede mo nang mapalipat itong malaking puno na ito o bundok for the matter. Yun ang napakaganda na sa taon ng 2024, tayo pong mga taga Jesus Christ Saves Global Outreach has received this mandate from God na ang taon natin will be about, paglawak, expansion, at mga bukas na pintuan. And now, I'm saying this to you in the point of view of the scripture, na kahit meron lang tayong pananampalatayang kasing liit ng mustasa, this year will really go through according to God's plan for us. No, ngayon, nakakita na po ba kayo ng buto ng mustasa? I pray kung nakakita ka na, makonsider mo kung ano yung sinasabi ng salita ng Panginoon. Ay, Pastora Weng, hindi pa ako nakakita ng buto ng mustasa. Alam mo, kumuha ka ng pointed pencil or ballpen, ituldok mo sa isang paper. Ganun lang po kaliit ang buto ng mustasa. But if we look at it, bakit kaya sinabi ng Bible na ang description niya napakasimple o napakaliit, no, na isang bagay para ikumpara yung pananampalataya na gustong mangyari sa atin ng Panginoon this year? Alam niyo, yung buto ng mustasa, bagamat napakaliit, na in the physical eyes, it's so small. Pero ang characteristic po nito, if you can only dissect it, kung kaya mo lang itong buksan, maliit siya, pero that buto, yung maliit na buto na yun is so compacted, sobrang punong-puno ito. Sa liit niya, punong-puno. Kumbaga, siksik siya, wala siyang kahit na anong space of air doon. No? Maliit, pero puno. Now, if we parallel this, <clears throat> nakakita na po ba kayo ng basketball? O bola ng basketball? I'm sure, tayo pong mga Pilipino, we're so familiar with basketball. Bakit? Mga enthusiast po tayo ng basketball, hindi po ba? Ang basketball, medyo malaki yan kumpara sa buto ng mustasa, tama po ba? At kung titingnan natin, parang kung ihahalin tulad aling laki ng faith ang gusto mo, parang siguro isipin natin, if we will rationalize it, ay, mas malaki yung buto ng yung basketball, no, na pananampalataya, kaysa sa buto ng mustasa na pananampalataya. But you see, yung basketball, malaki man po ito, pero pag tiningnan mo yung loob, naku, puro hangin po ito. Amen. Kaya ang preference sa atin, as the scriptures say, if you have the faith as a mustard seed, hindi nga sinabi yung faith mo na ang laki-laki. If you have a mega faith like the whole world o kasing laki ng globe, di nga yun yung description eh. Ang hinihingi nga lang po sa ating faith requirement for this year, if you have the faith as small as this mustard seed, you can say to this mulberry tree or this mountain, be moved or be uprooted, and it will obey you. Tama po ba? Ibig sabihin, kahit maliit ang pananampalataya mo, pero kung ito naman ay siksik, solido, no, hindi kailangan ng Panginoon ng mukhang malaking pananampalataya, pero may hangin. <laughs> No, malaking pananampalataya, mukhang malaking pananampalataya, pero walang laman sa loob. So, we're talking about leap of faith this year. Alam niyo, even if siguro sa iniisip natin, ako hindi nga masyadong malaki yung pananampalataya ko. Well, guess again, kahit maliit pa lamang ang pananampalataya mo, the Lord can use that faith, para ma-accomplish niya ang taon ng expansion sa'yo as He opened many doors for you and for me. Kailangan lang natin compacted, solid, focus tayo sa ating Panginoon ngayong 2024. You know why? Faith will be our language of transaction with God. As much as God will transact with us through faith, tayo rin naman, we will transact with God by faith. So, ibig sabihin, ang common denominator, ang pinaka-bridge natin, yung linya natin, no, ng paglawak at bukas na pintuan ng ating Panginoon, pananampalataya po talaga. Sa pananampalataya po tayo ng taon na to, magtatalo-talo. Amen. Kung malaki ang blessing natin sa taon na to, well, it will speak of our faith. Ngayon, kung ang ating pananampalataya, alam nyo, 2 buwan na ang nakakalipas sa February, pupugak-pugak pa rin. O kaya man, hindi pa natin ma-work out na ma-solid yung faith natin sa ating Panginoon. Nako, matatapos po ang taon na to at masasayang natin yung napakagandang propesiya sa atin if we will not act on our faith. So napakaganda po na i-work out natin na yung pananampalataya natin ay umangat, at umangat at umangat pa sa ating Panginoon. So pag iniisip mo sa sarili mo ngayon, meron akong pananampalataya, Pastora Weng. Praise the Lord. Thank God na meron kang pananampalataya sa ating Panginoon. At i-work out mo pa <clears throat> na ito ay mapalakas mo o mapalago mo pa sa ating Panginoon. Ngayong taon na to, lalo mo pang pag-igihin, lalo mo pang palawakin, lalo mo pang palalimin, naku, lalo mo pang pataasin yung pananampalataya mo. Because the more that you are working by faith and through faith, mas maraming blessing ang matatamo mo mula sa ating Panginoon. <clears throat> So faith is like a container. Ang pananampalataya po natin ay parang mga sisidlan ng mga pagpapala natin ngayong taon na to. So kung meron kang pananampalatayang malaki, well, de malaki ang blessing mo. Ngayon, kung ang pananampalataya mo naman ay maliit, kasi parang ang container, naku, di maliit lang po yung ating matatanggap na blessing ngayon. I always remember this is exhortation sa inyo na lagi kong sinasabi that faith is like a container. Kung meron kang parang baso, nakakita ka na ba ng baso? I'm sure kung nasa bahay ka ngayon, look at any glass na gamit mo, no? Kung ganun lang yung pananampalataya mo, I mean, ganun lang yung masasalo mo kasi yan lang yung faith mo eh. Ngayon, kung mas malaki yung pananampalataya mo, mas malaki din ang masasalo mo. Tama po ba? While faith is a container, faith is also a measure. Ang pananampalataya ay sukatan din natin sa taon. Hindi lang ang pananampalataya natin sisidlan o lalagyan ng blessing natin. Nako, according to our faith, yan din ang magsusukat. Amen. Kung ang ating buong taon ng 2024 ay talaga bang expansion or kung yung ating 2024 ay the same or kung ang ating 2024 is, falling behind or lagging behind. So faith as a container, faith is also a measure, no? So kung ikaw ay mag-i-invest sa faith mo by hearing the word of God, by praying to God, by connecting with the Holy Spirit, no? Na palagi kang makinig ng ating araw-araw na pagpapala, magbasa ka ng magbasa ng Biblia, tama, sapagkat ang pananampalataya ay dumadating sa pakikinig, pagbabasa, pagbubulay-bulay ng salita ng ating Panginoon. Then, lalo mo pang pinapahaba or nililengthen yung measure ng iyong pananampalataya. <clears throat> So, faith is a container, faith is a measure, and faith is our substance. Tama naman yan sa Hebrews 11, di ba? Faith is the substance of the things we hope for, the evidence of things not seen. Ang pananampalataya daw ay ang katibayan, no? At pinaka-essence na yan ng mga bagay na hinihingi natin sa ating Panginoon.
Pagka may hinihingi ka sa ating Panginoon, yan na yung pinaka-proof pag meron kang faith na yung hinihingi natin ay nandyan na nga sa atin. So, I encourage you, no, na ang ating pananampalataya ay ating panghawakan, ang ating pananampalataya ang talagang maging access natin, no, para makahingi tayo ng mga bagay na kahit wala pa sa atin, mga bagay na pinagpipray pa lang natin, o mga bagay na, parang feeling natin ay imposible na mangyari sa atin by faith. Sabi po sa Bible sa Hebrews 11:1, it is already the substance. It's the substance of the things hoped for. The evidence of things not seen, na kahit wala pa sa'yo, pag may pananampalataya ka, maniwala ka na nandyan na at iyan ay mapapasayo. So I encourage you and I challenge you today. Ano ba yung mga bagay na wala pa sa'yo? Ano ba yung mga bagay na sa palagay mo, pinagpipray mo sa Panginoon? Sa palagay mo ay imposible na matamo mo o makamit mo this year? Tandaan mo, expansion, growth, increase tayo sa taon na to. At magbubukas at magbubukas ng maraming pintuan ng Panginoon so that He can fulfill His purpose, His will, His promises to you and to me. Ang magiging basihan natin, our container, our measure, and our substance is faith. So I encourage you today na kung ikaw ay talagang, seryoso na makatanggap ng mga pagpapala mo sa taon na to, work on your faith. Amen? Kumbaga, patatagin mo, palakasin mo ang pananampalataya mo araw-araw sa Panginoon upang sa ganon, matamasa mo at mareceive mo ang araw-araw mong pagpapala sa Panginoon. So ngayon po, mananalangin na po tayo at palakasin nawa ng Panginoon ang pananampalataya natin so that we can go through this day victoriously with God. Amen? So join me in this prayer again. Father, in the name of Jesus, salamat po. Lord, na habang naririnig namin ang essence ng salita mo, pinapalakas mo ang aming pananampalataya. Lord, palalimin mo pa, palawakin mo pa. Lord, pahabain mo yung mga pananampalataya namin sa iyo, Panginoon. At naniniwala po kami, O Diyos, Lord, na sa taon ng 2024, walang sayang na araw, mga linggo o buwan sa amin, Panginoon. Lord, as you open doors to us, O God, Lord, doors no one can shut. Lord, salamat po, Panginoon, na wala kaming masasayang na oportunidad, wala kaming masasayang, Panginoon, na pagkakataon o sitwasyon, wala kaming masasayang na mga blessing at mga favor mo na ibinibigay mo sa amin, Panginoon. Lord, walang tapon sa amin sa 2024 because of the faith, O God, that you have given us. Lord, we thank you, we bless you. In the name of Jesus, we pray that we declare in Jesus' name. Amen, amen, amen. So God bless you po, and I will see you soon. Bye!
Naranasan.